Alam mo ba kung ano ang pagkakaiba ng typhoon, cyclone, at hurricane? Actually, iisa lang sila, pareho silang matinding tropical storm na may malakas na hangin at ulan. Ang tawag lang na typhoon ay ginagamit sa Pacific Ocean, cyclone sa Indian Ocean, at hurricane naman sa Atlantic Ocean. Iba lang ang pangalan pero pareho ang pinagmulan at delikado ang epekto. Kapag tinitingnan natin ang satellite image ng isang bagyo, mapapansin mo ang bilog sa gitna, yan ang tinatawag na mata ng bagyo o eye of the typhoon. Nakakagulat, pero sa loob ng mata ng bagyo, kalma at halos walang ulan o hangin. Parang tahimik na gitna sa gitna ng kaguluhan. Pero huwag magpapalinlang dahil pagdaan ng mata, susunod agad ang buntot ng bagyo at dito madalas tumama ang pinakamalakas na hangin at ulan. Ang eye wall sa paligid ng mata ang may pinakamabangis na bahagi, dito nararanasan ang hagupit ng kalikasan. Habang ang tail o buntot ng bagyo naman ay kadalasang nagdadala pa rin ng malalakas na ulan, kaya kahit paalis na ang bagyo, hindi ibig sabihin ligtas na agad. Maraming pagbaha at landslide ang nangyayari sa bahaging ito. Kaya tandaan, kapag sinabi ng weather report na dumaan na ang mata ng bagyo, mag-ingat pa rin dahil maaaring paparating na ang buntot. At dito mo mararanasan ang huling hampas ng unos. Typhoon, cyclone, or hurricane man, iisa ang lakas, kaya iisa rin dapat ang ating pag-iingat.